Ilog yun. Ang ilog na yun, eh. Guys, dito tayo sa may ilog. Dito tayo. So, papark muna tayo. Ayan. Muna tayo ngayon sa ilog. Park tayo. Ayan guys. Titingnan natin dito eh.
Dito ako sa ilog yun, oh.
Ha?
Dito mo dito.
Ayan. Eh, baba mo dito?
Hindi pwede baba dyan.
Baka magdulas-dulas. 50. Pwede mamaya na lang. May bayad po papunta sa ilog? Magkano po? Pwede pagbalik na lang namin. Bigyan mo na 50. So yun guys, ang dadaan natin yung ilog.
Ay, kuha ng mangga.
Wala yan guys.
Bigyan niyo na?
Maraming boat dito mo.
Ito lang yung sukli. Baka di na ibalik.
Hawakan mo to.
Ba't? Naka-video ba to?
Magsalita-salita dyan. Huwag natin tubig na iwan.
Hello, ba't ako?
Hello vlog!
Hello.
Welcome to guys.
Hello guys, yung tubig na iwan ni Papa. <laughs>
Ano ba siya tayo? Tubig na tayo?
Dig, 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 dig. Ito, pwede kang maglaba dito. Tara, tatakbo tayo. Tatakbo tayo. Tayo, Papa. Bilis ka. May truck. Papa. May truck patulis po si Papa. Si Papa. Mga cover. Ayun yung tatlo.
Yun guys, papunta na tayo dun sa ilog.
Sarap yan.
Yung
Yup. Meron. <laughs>
watermelon.
Oo.
Dito kami dati.
Ito yung ilog.
Wala pa dati, ano? No, nilo.
Ah. Madulas pa nga dyan sa Ate Sheila.
Dito kami nagkabaltog-baltog doon, ay doon.
Pati si ano.
Dulas din dati.
Sabi niya mama mo bawal na daw mag.
Si May.
Ay.
Ay.
Ayun guys. Yan ating pagliligan. So ayun, dadaan natin yung ano na yun.
Bunot tayo, Res. Bunot. Res.
Dadaan natin yung ano na yun, no?
Bunot tayo.
Parang pinaka tourist farm na yun guys.
Dalawang pitak lang.
Ayan. Binhi.
Ganda oh.
Saglit lang yan. Wala pa 2 oras yan, no? Oo, may ano. May grasero.
Ay, bisit.
Kasi naputol.
Di sana tayo magkano entrance yan?
Dati wala ako
Nakapasok kami dyan nung Pasko. Ay, ni, walang bayad ng entrance.
Magkano? Dito? Walang bayad?
Wala.
Hindi dyan sana tayo nagpunta.
Hindi, nga lang pagpasok mo doon sa loob, mayroon bayad.
Magkano?
150.
Isang tao, may ligo ka na.
Ay, hindi ka, walang liguan dyan.
Tourist spot lang.
Oo.
Maganda rin lang pala dyan ah. At least nakapunta ka dyan.
Tourist spot lang. Eh, yung sinasabi ni Vic, papasyalan daw.
Dito naman ah. Bago tayo punta Tagaytay.
May kuhol, oh. Ano? Ang lalaki ng kuhol, oh.
Pantay ka dyan.
Ha?
May daming industriya ng ano yan, gamot.
Ano, may spray na ba yan?
May gamot sa kanila. Ay, maganda pala talaga dyan, ano. Dami-dami na, no.
Napasyal na kami dun. So yun guys, oh. Pasyalin niya, pasyalan. Pasyalan nyo yan guys. Ah.
Papunta yung tubig doon, nababa.
Oo.
Dapat taga
Madumi yun pa. Promise, madumi yun doon.
Diyan na ba yung daan?
Alam ko to pa, di ba?
Ayun talaga, ito dami-dami ng doble-doble.
Di ba Papa, dito kayo hinabol ng ano, kalabaw? Na nakapula ka?
So yun guys.
Yung ano, Ilog Pasig River.
Malalim na to.
Patay tayo dyan.
Yung dadaanan natin.
River yun.
Uuwi tayo na.
Ayan yung ilog guys.
Ang lalim. May nakukuha ako pa sa video.
Natin ilog. So yung ano ba yun? Nasaan yung ano dyan? Hangin Bridge.
Zipline yan eh.
Nawala yung hangin bridge yun, oh.
Zipline man yan.
So yun na guys, yung mga ating kasama. Oh.
Kuya, kuya, kuya! Ayun pa. Ay, hindi.
Nawala yung hangin bridge dyan?
Meron?
Wala eh, oh.
Kasi yung hangin break.
Nawala yung hangin bridge.
Yung daanan?
Oo.
Oo nga, nawala.
Wala nga, oh.
Siguro pinutol pa.
So yun na guys, maliligo tayo.
Papa, diretso-diretso ako.
Malinaw naman duman na sa taas, oh. Tayo ay maliligo. At malinaw naman doon. Ayun, oh. Malamig ata yung tubig. <laughs> Ayan guys.
Papa, dito daanan, no? Para diretso ka.
Baba tayo. Ay, maligo. <clears throat> So, maligo natin dito guys.
Wait lang pa. Sugatan ako.
Ha?
Sugatan.
Ba't ka naman nasugatan?
Ang laki.
Ha?
Ang laki.
Saan?
Sige pa.
Sa?
Sige.
Saan?
Ang laki.
Dati sugat na yun eh. Niloko mo naman ako.
Dati nga namaga naman.
Namago.
Sino? Hanggang pa rin tayo dito. Ah, mahirap dumaan dyan.
Dito siguro na.
Oh, dyan.
Tayo maliligo.
Hindi na magdadala ng tubig Ay no, bigat-bigat na.
Ah, kaya tubig. Kasi ang ganda ng mga bulaklak guys. Dami.
Ang lakas ng alon.
Talon ka na lang, nak.
Ha?
Ay, <laughs> babaw lang pala yun. Bato naman pala yung hayop na.
Paano yan?
Bato naman yan eh. Ayan. So dito guys, malinaw. Banda, banda rito.
Dito kami guys, nadaan guys.
Nga lang, malamig ang tubig. Ay, lamig po. Grabe. <laughs> Parang ayaw maligo na.
Ha?
Parang ayaw maligo. Lamig.
Hindi kaya.
Ayan guys.
Lalim na ito dati.
Malamig. So na, dito tayo guys.
Kung hindi yan maligo, tapos saan mo maligo?
Tawid tayo. Tayo maligo. Malamig ang tubig. Mababaw pati.
Dito oh. Ay, dalawa ko yun!
Ay, lamig ba? Ay, parang ano, naghihilo. Yun na nga guys. May nagalangoy.
Salamat. Doon tayo naliligo sa malinaw.
Oh.
Doon pa rin sila oh. Hindi na ako. Kailangan mo pa lumangoy. Padaan lang.
Malinaw naman guys ang tubig, pero
Ano sila? Ano pa rin sila oh. Ano ba?
nag-ano pa yan, nag-video-video pa.
Alam ko kung saan tayo natambay.
Yeah.
Maputik. Di ba ito?
Napakababaw ngayon ng ilog guys, pero malinaw naman.
Dito.
Ay, may namamaril. Tayo makaligo dyan. May namamaril daw.
Sino?
Ay, sige. Malalim tubig eh.
Sino namamaril pa?
Ayan, ang huli ng isda.
Ito, ang huli isda.
Wala nga yung hanging bridge yan, oh. Nawala.
Diba na ayun na yung sasakyan? Ayun yung sasakyan na oh. Tapos ipapunta pa ganun. Asan na sila? Saan sila?
Okay na kayo.
Ah, punta natin.
Yan na guys. Malamig ang tubig.
Mainit naman to.
May mga isda din pala dito. Ayun, tilapia kaya ata yan, anak, no?
Saan?
Ayun, mga tilapia.
Pwede na ako mamili dito.
Ayan. Saan na sila Kuya Kian mo?
Dapat ng baso.
Naliligo ba yun?
Dito may nalo na lalaki dun. Sa dulo. Ayun sila oh.
Ayan guys. Malamig yung tubig. Parang ayoko maligo. Malamig. Ano, maliligo kayo? Yan guys. Ang ilog na yan guys. So guys, yung makikita nyo yan, yan. Yung ilog nyo na malaki yan, napakalawak. Yan. So, tapos na kami maligo.
Mangga ano.
Dito kami banda naligo, banda. Yan. Na kami naligo. So, may makita ka kayong maliit na umaagos-agos yun. Yan.
Ano kaya may tulog ulo?
Yan. Makikita nyo, sapa yan guys, sapa. Yan. Ayan guys, tayo ay mag-uwi na. Ayan.
And maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. So hanggang dito na lang, pauwi na rin kami. Prepare na kami. Kasi kami nilamig. So yun dun guys, may tourist farm doon, yung parang pasyalan, yun, oh, ginagawa lang sila. Yung dati may hanging bridge dyan. Binaba nila, siguro may ginagawa pa sila siguro dyan. Yan. Yan. Pasyalan yan guys, dyan, banda pasyalan. Oh, makikita nyo yun dito, yan. Yan, malinaw naman yung tubig. Kung makikita nyo, malinaw yan guys. Marami siyang mga lumalangoy-langoy, ano ba tawag niya?
Tara.
Yan.
Napakarami mangga.
Yan.
Napakarami people mo.
Malinaw naman. So guys, yan.
Tara na.
Malinaw yun guys. Yan. Ito yun, ilog yun, oh. Yan. Ay, makikita nyo, yan guys. Napakalinaw na. Ilog. Ayan guys, so kami ay pauwi na guys. So, hanggang dito na lang. Nak, baka mahulog yung susi, nak ha. At baka ay pati yung ating wallet, yung ating gamitin. Okay, tara na.
Nga, wala dito wallet.
Diyan, pouch.
How?
Ayan. So, igala ko kayo sa ano na lang, yung ilog na ito. So, kami ay pauwi na guys. Ayan. Ayan ang ilog. Nasa karugsong na yun, oh, guys. Ayan. Ayan. Ilog na yun guys. Malaki yan, malalim yan. Malaking ilog kasi. Malaki ng bato, ayun eh. Malaking bato. Ayan. Kami ay pauwi na. Kasi ano yan, malalaking bato yan, makikita niyo yan guys. Yung area niyan, malalaking bato yan. Kasi pag nagbabahain dito, umaapaw dito ang tubig. Ayan. Yung mga damo, yan. Ilog na damo yan, dito lang dumating yung tubig. Ayan. Ayan, may mga bulaklak siya. Oh. Nak, baka mahulog ang susi ha. Tingnan-tingnan mo ha. Ako na magdala niyan, jacket. Tayo mo ako dyan.
Ayan, guys. Ito yung pinakamalaking bato, guys. Ayun. Malaking bato. <clears throat> So yan guys, pauwi na. Naglalakad na kami. <laughs> Tawid na lang kami nitong ilog na to. Ay ko. Ha? Tawid na lang kami guys dyan. Ano. Ilog yun. Ang ilog na yun, eh. Oh, hindi na. So ayan guys. So hanggang dito na lang at para bye-bye na guys. See you next video guys. And thank you, thank you sa inyong panonood guys. So hanggang dito na lang, bye bye. So yan guys, hanggang dito na lang, bye bye na guys. Tayo pauwi na. Bye bye na. Thank you, thank you guys sa inyong panonood. Yan. Pa-like and subscribe naman ang ating channel guys. Yan. Aray. Yan. Ay, pauwi na. Nakita yung mga bulaklak, ang dami. Dami. Ayan guys. Guys, guys. Ay, mga bulaklak eh. Ang dami. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lang. Bye bye. See you next video na lang guys. Bye bye. Thank you yun guys sa panonood and huwag niyo natin kalimutan mag-like and subscribe sa ating channel guys. Bye bye.